Ang dalawa sa magagaling na aktor, mananayaw at host sa industriya. Ang kanilang pagkakaibigan ay tumagal na ng ilan dekada. Miyembro sila ng Streetboys, na isang sikat na dance crew sa Pilipinas na nabuo noong nineties, at ngayon ay dalawa sila sa mga host ng noontime show na It's Showtime. Sino nga ba ang mas mayaman sa kanila ngayon at ano ang kanilang mga naipundar sa loob ng mahabang panahon sa showbiz? Siya si Virgilio Viernes Hilario Junior, na mas kilala bilang Jhong Hilario. Ipinanganak noong August eleven, nineteen seventy-six, sa Pangasinan. Nag-aral siya ng elementarya sa Bangkal Elementary School two sa Makati at sekundaryang paaralan sa Southeastern College sa Pasay mula nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-five. Nag-avail siya ng High School Home Study Program mula sa Department of Education, Culture and Sports noong nineteen ninety-six. Noong twenty twenty-three, nagtapos siya ng magna cum laude sa Arellano University na nakakuha ng degree sa Political Science. Noong twenty twenty-four, natapos niya ang kanyang master's degree sa Public Administration na may pinakamataas na merito. Sinimulan ni Jhong ang kanyang karera noong nineteen ninety-three bilang miyembro ng dance group na Streetboys. Ginawa niya ang kanyang debut bilang isang artista noong nineteen ninety-six. Noong twenty twelve, si Jhong ay naging bahagi ng noontime show ng A B S C B N na It's Showtime, simula bilang judge hanggang sa naging isa siya sa mga host ng programa hanggang ngayon. Kasalukuyan siyang nagsisilbing konsehal ng Makati mula sa first District nito mula noong twenty sixteen. Bilang aktor, ipinakita ni Jhong ang kanyang versatility at acting prowess sa maraming pelikula at teleserye. Ang kanyang pambihirang papel ay dumating noong unang bahagi ng two thousands nang gumanap siya sa kritikal na kinikilalang pelikula na Muro Ami, kung saan ipinakita niya ang isang batang mangingisda. Ang kanyang natatanging pagganap ay nanalo sa kanya ng mga parangal at nagbukas ng pinto para sa kanya sa mas maraming pagkakataon sa pag-arte. Bukod sa pag-arte, accomplished dancer din si Jhong. Sumikat siya bilang miyembro ng sikat na dance group na Streetboys. Ang kanilang energetic at innovative dance routines ay nakabihag ng mga manunood, na naging dahilan upang sila ay isang pambahay na pangalan sa Pilipinas. Malaki ang naitulong ng pambihirang husay ni Jhong sa pagsayaw sa tagumpay ng grupo at pinatibay ang kanyang katayuan bilang isa sa mga nangungunang mananayaw sa bansa. Nagpapasalamat si Jhong sa mga biyayang mga nakamit, ang patuloy na karera sa showbiz partikular sa pamamagitan ng It's Showtime at pagtatapos ng kolehiyo na may dagdag na karangalan ng magna cum laude.
Si Jhong ay nanunuluyan lang sa isang maliit na bahay. Ngayon, inilipat na niya ang kanyang focus sa pagbibigay ng bagong tahanan sa kanyang pamilya. Hanggang ngayon daw kasi ay wala pang sariling bahay ang aktor, pero may plano na daw ito lalo na't may sariling pamilya na ito. Nagmamadali si Jhong na matupad ang layuning ito sa lalong madaling panahon, na nag-iisip ng mas malaking lugar na pagmamay-ari para sa kanyang anak na si Serena, nakakatatlong taong gulang pa lang at ang kanyang magiging kapatid marahil. Si Jhong ay walang mag-agarang sasakyan, ngunit may mga ordinaryong sasakyan naman ito na ginagamit sa kanyang trabaho. Bukod sa pagbili ng bahay, pinag-iisipan ni Jhong na magsimula ng sariling negosyo, dahil sa hindi matatag na katangian ng industriya ng showbiz. Siguro daw kung makakuha siya ng business, o makapagtayo pa ng business, mas maganda daw. Kasi hindi naman daw habang buhay nasa public service siya, at hindi din daw habang buhay ay nagsasayaw at nasa showbiz siya. Siguro daw kung may business, at least, kahit papaano magiging stable daw siya. Gaya sa ibang mga celebrities, walang nakakaalam sa saktong net worth ni Jhong, ngunit ayon sa ibang website ang kanyang net worth ay estimated na five million dollars, o two hundred ninety-three million pesos. Ang net worth ni Jhong ay malaking resulta ng kanyang tagumpay bilang isang Filipino actor, dancer, television host, at politiko. Sa buong karera niya, nagpakita si Jhong ng kahangahangang kakayahang umangkop, walang kahirap-hirap na lumipat mula sa teatro patungo sa sayaw, animation at politika. Ang kanyang karisma at tunay na pagmamahal sa kanyang craft ay nakakuha sa kanya ng isang malakas na fanbase at ang paggalang ng kanyang mga kapantay sa entertainment industry. Ang paglalakbay ni Jhong Hilario mula sa isang mahuhusay na aktor at mananayaw tungo sa isang dedikadong pampublikong lingkod ay nagpapakita ng kanyang determinasyon at hilig na magkaroon ng positibong epekto sa lipunan. Nakikita man siya sa screen sa kanyang husay sa pag-arte o nagsisilbi sa mga tao bilang isang tagapayo, patuloy niyang binibigyang inspirasyon at pagpapasigla ang mga Pilipino, na nagpapatunay na sa dedikasyon at pagsusumikap, ang isang tao ay maaaring maging mahusay sa maraming larangan at mag-ambag sa pagpapabuti ng lipunan. Siya si Ferdinand Hipolito Navarro, na mas kilala sa tawag na Vhong Navarro. Ipinanganak noon January four, nineteen seventy-seven, sa Sampaloc, Manila. Bilang bahagi ng dance group na Streetboys, si Vhong ay nadiskubre ng direktor na si Chito S. Roño na patuloy na namamahala sa kanya.
Inilabas ng grupo ang kanilang unang dance album na Street Slaman, noong nineteen ninety-five. Ginawa ang kanyang debut sa pag-arte sa serye sa telebisyon na Home Along the Riles noong nineteen ninety-two. Si Vhong ay isa sa pinakasikat na komedyante sa Pilipinas, na kilala sa kanyang mga nakakatawang pagganap sa iba't ibang palabas sa telebisyon, pelikula, at dula sa entablado. Sinimulan niya ang kanyang karera sa entertainment bilang isang miyembro ng sikat na dance group na Streetboys, noong unang bahagi ng nineteen nineties bago makipagsapalaran sa pag-arte at hosting. Si Vhong ay isang versatile na aktor na may kahanga-hangang portfolio na sumasaklaw sa iba't ibang genre. Nagkaroon siya ng mga hit films, gaya ng Mang Kepweng Returns, Agent X forty-four, and Becky Kang, Ang Nanay Kong Becky. Isa rin siyang regular na miyembro ng cast ng longest-running noontime show sa Pilipinas, It's Showtime, kung saan ipinakita niya ang kanyang natatanging tatak ng katatawanan at katalinuhan. Bukod sa pag-arte at hosting, si Vhong ay isa ring magaling na mananayaw na may pambihirang kakayahan sa iba't ibang anyo ng sayaw, kabilang ang hip-hop, breakdance, at ballroom. Siya ay nanalo ng ilang mga parangal para sa kanyang namumukod tanging pagganap bilang isang mananayaw, kabilang ang award na Best Dance Host sa Aliw Awards noong twenty ten. Nakaipon si Vhong ng kayamanan na siyang dahilan kung bakit kaya niyang taglayin ang mga mararangyang bagay sa buhay. Hindi ipinakita ng buo ang kanyang bahay, ngunit binuksan niya ang mga pinto sa kanyang hamak na tirahan at dinala ang kanyang mga tagahanga sa isang tour sa sulok ng kanyang bahay kung saan itinatago niya ang ilan sa kanyang pinakamahahalagang bagay. Ayon kay Vhong, napagdesisyonan niyang mag-house tour sa kahilingan ng kanyang mga tagahanga na ibinunyag niya sa kanya na ipakita sa kanya ang paligid ng kanyang tahanan, partikular ang kanyang two-floor walk-in closet kung saan niya iniimbak ang kanyang koleksyon ng sapatos. Ipinakita ni Vhong ang ilan sa kanyang mga pambihirang pares ng sapatos kabilang ang kaibig-ibig na Nickelodeon x Nike na koleksyon ng SpongeBob SquarePants, Patrick Star, at Mister Krabs Design Kicks. Mayroon din siyang ilang Disney at Nintendo na sapatos mula sa isang tatak ng sapatos na ini-endorso niya. Mayroon din mamahalin sasakyan si Vhong, ang gray metallic Toyota Land Cruiser na ginagamit lamang niya twice a week, na kanyang ipinakita sa blog ni Vice Ganda. Ayon kay Vhong, ang presyo ng sasakyan ay nasa five million pesos.
Mayroon din second-hand van ang aktor na kanyang ipina-customize. Matapos ang ilang mga maling direksyon, ipinakita ng aktor ang mga sulyap sa loob ng commuter van, kabilang ang isang sofa bed sa gitna ng mga upuan ng kotse, mga lugar ng kompartimento, mga blinder, at isang lavatory. Sinabi ni Vhong na ang sasakyan sa simula ay makakapag-upo ng labinlimang tao, ngunit ngayon ang customized na espasyo ay maaaring magbigay daan para sa higit na privacy at intimacy. Nagmamay-ari din siya ng isang twenty ten Dodge Challenger. Isa itong sasakyan na pagmamay-ari ng tatlong kilalang individual sa Pilipinas, isa na rito si Vhong. Ang tinatayang halaga ng Dodge Challenger ay humigit kumulang tatlong milyong piso. Gaya ni Jhong, kadalasan, karamihan sa mga sikat na tao, tulad ni Vhong, ay hindi nagbubunyag kung gaano kalaki ang kanilang net worth. Kaya, ang mga pagtatantya ay maaaring mag-iba sa iba't ibang tao. Ayon sa ibang website, ang kanyang net worth ay ten million dollars, o five hundred eighty-seven million pesos. Ang net worth ni Vhong ay kadalasang iniuugnay sa kanya bilang isang propesyonal na mananayaw, T V host at aktor. Ang net worth niya ay utang sa kanyang pagiging aktibo sa larangan ng entertainment sa loob ng mahabang panahon na naging dahilan ng kanyang pagiging matagumpay sa kanyang karera. Si Vhong ay isang kilalang artista, komedyante, at host ng telebisyon. Kilala siya sa kanyang masiglang sayaw, comedic timing, at kaakit-akit na personalidad. Isa sa mga dahilan kung bakit sikat si Vhong ay ang kanyang versatility bilang isang entertainer. Siya ay parehong sanay sa pagsasayaw, pag-arte, at paghu-host, na ginagawa siyang triple threat sa industriya ng entertainment. Ang kanyang mga pagtatanghal sa entablado at screen ay palaging puno ng enerhiya at sigasig, na nakakaakit ng mga manunood sa kanyang nakakahawang karisma. Ang pagkamapagpatawa ni Vhong ay isa pang aspeto ng kanyang apela. May kakayahan siyang magpatawa sa mga nakakatawang biro at nakakatawang kalokohan. Gumaganap man siya sa isang comedy film o nagho-host ng isang variety show, hindi nagkukulang si Vhong na magbigay ng ngiti sa mga mukha ng kanyang mga manunood. Bukod sa kanyang talento, kilala rin si Vhong Navarro sa kanyang positive attitude at professionalism. Sa kabila ng pagharap sa mga personal na hamon at kontrobersya sa nakaraan, palagi siyang nananatiling mabait at optimistiko sa mata ng publiko. Ang kanyang katatagan at determinasyon ay nagdulot sa kanya ng paggalang at paghanga ng maraming tagahanga. Sa pangkalahatan, si Vhong ay isang minamahal na figure sa industriya ng entertainment ng Pilipino. Ang kanyang talento, katatawanan, at positibong saloobin ay nagpahanga sa kanya ng mga manunood sa lahat ng edad.
Sumasayaw man, umarte, o hosting, hindi nagkukulang si Vhong sa pag-entertain at pagbibigay inspirasyon. Sa kanyang nakakahawang alindog at hindi maikakaila na talento, magpapatuloy siyang maging isang minamahal na entertainer sa mga darating na taon. Parehong mayaman ang dalawa, may iba't iba silang pamamaraan kung paano i-invest ang kanilang pera. Ang kanilang galing at sipag ang nagdala sa kanila kung sino sila ngayon. Ang video na ito ay for entertainment at hindi kinukumpara ang kanilang yaman kundi inaalam lang natin ang bunga ng kanilang pagsusumikap bilang mga artista. Kung mayroong mali o kulang sa mga nabanggit ay pwede niyong liwanagin sa comment section. Salamat!